Yo, what's up mga kabayan? So nandito ako ngayon kay Kuya Raymund Agos. So ngayong araw guys, mamimigay na kami ng bigas saka tuyo sa mga senior. So samahan nyo kami guys. Ayan po si Kuya Raymond. Ayan po.
Eh, samahan niyo kami.
Ayan, mamimigay na kami ng bigas saka tuyo. So abangan nyo na lang mamaya guys.
Follow natin, R B King Vlog.
Ayan o. So uh, update ko na kayo mamaya guys. Bye bye! So ayan na mga kabayan, nandito na kami sa bahay ni Lolo Tatay Francisco.
Natataranta ka na
Bilang na mabalik ka, wala na.
Ayan o. Naghatid na kami doon ng dalawang sakong bigas saka isda.
Wala.
Isdang tuyo.
Tatlong taon. Tatlong taon ba?
So nandun si Kuya Raymund Agos.
Ah.
Ayan.
Ko,
So pupuntahan natin sila.
Jesus Christ maghatag buhay.
So iba ko lang mga kabayan ah.
Kung buhay niya Jesus Christ kay naglanabo na po bala
So ayan, nandito na kami
Na, naginip ka?
kuya.
kay Tatay.
Na hindi daw ginalsa na ko pa ibabaw. Na.
Naginip, naginip na daw si tatay na binuhat daw siya pa ng langit.
Daw daw nadula na ko diri sa lalim.
Wala ka na sa lupa.
Wala na.
Ayan po si Tatay.
Da, ang akong nakita ang mga nagkwantong mga bulkan na naglulupok ka ng bulkan sa akong pananawan sa sa panaginip ko, but ano ito?
Oh, yun yung nakikita mo sa panaginip mo.
Doon <laughs> nakapunta ng bulkan.
Sige, pupuntahan ko lang ang volcan. Sabihin ko na wag, wag mo na silang magsabog kasi uh, buhay pa si Tatay Francisco.
<laughs> Uh, magdasal, magdadasal lang ta ha?
Uh, nalulungkot ka ba, Tay? Tay? Nalulungkot ka ba na aalis muna ako?
Na, hindi, oh, oh, hindi, hindi ma, <laughs> ano ko man, na, kuan ako, na ano na, na daw nakulbaan ako nga hinali na ikaw madula diri sa kuan, wala, wala na kang support, supporter, support,
Hindi ka nalulungkot? Ha? Bakit ka kina bakit ka kina ba, bakit ka kinabahan?
ha?
Bakit ka kinabahan?
Kinu, kinu, kinulbaan ako kaya wala nang mga ayuda dito, di kinulba, uh, kinulbaan ako sa material lang nga butang, pero kung Jesus Christ na magsalig, hindi.
Hmm.
Pero ang akong pang, pangamuyo lang nga kabay nga Jesus Christ imo magahatag og uh, bigyan kanyang mata, mataas nga buhay.
Kinakabahan si tatay. Uh, kasama ko si Bro R B.
Uh, mag-ayuda.
Pag
Oh, ako na pupunta dito kasi alis muna samantala si Kuya Raymund Agos.
Ah. Oo.
May asikasuhan pupunta siya na Manila.
kami
Oo.
ayuda pa.
Ayan.
Ayuda ko na sa inyo. God bless.
Ito, ito pong mga aso ni Tatay Francisco.
Mga aso na hindi man na akong aso nag kanto na ano na nag kuan di sa akong balay. Dito na dito na nga piyak bahay oh.
Ginagkadto. Pumunta lang dito.
Pumunta lang dito, wala man gunit nakain nila guro dito.
Saan si Lolo Gogo?
Ato sa hitaas nag Dito siya kada gabi, ah, kada araw dito na sa puli sa gabi lang diri siya katulog.
Ah, uh, pumasyal siya?
Si oh,
Ikaw, hindi ka nagpasyal?
wala. Kasi bago lang ko naghalin sa simbahan.
Dito ka lang?
Nagsimba, oh, nagsimba ko.
Ah, nagsimba ka? Ayan, nagsimba si Tatay Francisco.
Simba ko, simba ko kay uh, ma mamatan matanda na.
<laughs> Ayun, dumating, nagsimba ka kanina, dumating yung blessing ngayon.
Oh, salamat gid <laughs> ang blessing. Salamat ni Jesus Christ. Salamat man sa inyo mga vlogger.
Ah.
Nga kamugin ang naga gamit sa ang gamit kamo ni Jesus Christ pagdulong sa mga ayuda.
Hmm. Nagbasa ka dito ng Bible?
Oh, gabasa-basa lang ko sa Bible.
Ayan, oh.
Parang Ilonggo lang galing, hindi hindi Bible sang Tagalog.
Ayan. Hmm.
Ano ko na siya?
<laughs> So, alis muna kami, Tatay Francisco.
Bible sang.
Mamigay muna kami doon sa ibang mga senior.
Thank you again. Thank you, brother.
<laughs>
<laughs> Dai, thank you.
Mga susunod na ano, siya muna magbibisita sa iyo ha. Kasi isama ko, dya, ko siya para alam niya kung saan ang inyong bahay.
Oo. Oo.
Uh,
<laughs>
at least okay ka lang dito.
Ah, okay lang ah. Basta ka mula ni nga itigaan ni kuan lang ay kuan to.
Parang ito bro, si tatay, parang ang isip niya din, tulad nung kay Minoy.
Oo na daw nag nag
Ah.
Malikhain. Tingnan mo mga bato, pinaghukay niya yung mga bato, pinagka,
nag, nag kinakuan ko to project.
<laughs> Sipag.
pinagpa-pile-pile niya kasi gusto nila may ginagawa.
May mga
Hmm.
Okay, sige, magpahinga ka lang dyan, ha?
project lang basta ka. Oo. Oo, mupunta ni ko kaling di, hindi na ko kaklaro daw ano gatabon ang maaso.
Sige, dyan ka lang anak, eh, medyo umulan-ulan.
<laughs> Aso.
Ambon-ambon.
Pikto ko no ini sang bulkan.
So,
Ako ang ginatake.
So, ayun na mga kabayan. Alis muna kami, Kuya Raymond.
Sige lang ah.
Update ko lang kayo mamaya.
Mag magdarsal lang ta.
Bye-bye.
mga kababayan,
So, ayun na mga kabayan. Nandito kami ngayon sa pangalawang bahay po kay Tatay Fernando.
ay salamat. Share po
So, binigyan namin dalawang sakong bigas saka is ulam.
subscribe sa ating channel. Bigyan natin ng isang sa mga senior citizen.
Ayan. Ayan, so ipapakita ko sa inyo.
Salamat sa ating sponsors. Fidel,
So, yeah, ito na po si Tatay, oh. Ayan, binigyan <laughs> namin ng bigas. Ayan, Tatay Fernando. Ito po yung bahay niya. Saan ka punta, Tay?
Ha?
Saan ka? Pun- saan ka? Hindi nga makadto?
Oo.
hindi na sa kabati.
Hindi na po marin. Hindi na ma hindi, hindi na marinig.
Mahina ng pandinig, pandinig ni tatay.
Okay, ganito.
Makuha rin ako kubuda si napila-pila to.
Ah. Eh, ganito.
Kude ako.
Ah, akin na ako mag-video sa'yo.
Kunin mo na po yung bigas. Dalawang sakong bigas sa kaulam.
Oo.
Ayan, ito na po. So, ilagay natin doon. Doon, ako na maglagay.
Ah, ah, ko.
Oh. Ayan. Ayan, meron ko ng bigas. Sa pang araw-araw. Ito natin lagay.
Oh.
Ayan.
Ayan, kay tatay. May dalawang sakong bigas na at saka may ulam na sa.
Bakod yun. Ulam. Oh. Laking tulong na yan.
Yung tulong na yan para kay tatay. Tay, no? Ayos?
Ayos. <laughs> Masaya si tatay, may pangulam na siya.
<laughs> Ayan, sa yung tatay mga kabayan, no? May blessing na binigay kay Kuya Raymund Agos. Ayan. Ayan, may maraming salamat sa mga sponsor ni Kuya Raymond. Ayan, naabutan na kami dito ng ulan. Silong muna tayo dito.